Meron nakarating sa amin na ulat na nagkaroon daw ng landslide dyan sa bahagi ng Cebu. Saan parte ng Cebu ito, Harold?
Actually, sir, mayroong tatlong insidente, yung September 1, Sunday. First na insidente yung nasa Sitio Kaduloy, Barangay Tisa. Mayroon tayong pitong bahay na natabon, na apektado sa structural failure gyud, sir, no, hindi landslide yon kasi may tinambak na lupa tapos yung retaining wall nag-collapse. So mayroon tayong seven na limang injury at tapos isang casualty.
Isa yung patay.
Yes, isa yung patay.
Bossing.
7 years old po, no, na senior high, si Miss Jemima Ibunya, no. So siya yung na down kasi ang nangyari, sir, yung collapse na riprap at saka fence doon napunta sa bahay nila na land materials.
Iba pa po ba ito, Sir Harold, sa dalawang nabagsakan ng pader?
Yeah, isa pa to, isang insidente to sa Tisa.
Panibago, magkahiwalay.
Yes, oh, magkahiwalay.
So tatlo na sa Cebu.
Yes po.
Ayun.
Yo, so isa yon sa Tisa. Ang ikalawang insidente nandun sa Banilad pero mayroon lang tayong dalawang injury pero minor lang po, sir, no. Sir, collapse gyapon ng kanang wall nila. So matagal na kasing luma na ng bahay tapos yung ano nila, yung bahay parang dinaanan ng run of water.
Sir.
So hindi kaya na ng wall kasi malakas yung ulan, na-collapse din, mayroon tayong injury pero minor lang yung mga injury nila.
Sir Harold,